Hi guys, dito tayo ngayon sa Lapu-Lapu City Plaza. So ngayon, papasok tayo. Tara na, samahan niyo ako. So ngayon, andito na tayo sa loob ng plaza. So yan guys, ayun ang statue ni Lapu-Lapu. Yan, so puntahan natin. Ayan ang statue. Teka lang guys, parang may napapansin ako dito. Magpamilya yata to, nakayuko lang tatlo. Ah, yung ina, yung ama, saka mayroong bata. Akala siguro nila hindi ko sila nakikita. Yun, nakayuko lang. Puntahan ko nga ito. Pupuntahan ko. Hindi, hindi naman kumikibo.
A few moments later.
So tingnan natin ngayon. <laughs> Akala nyo, di ko kayo nakikita. Ito, pupuntahan ko itong tatlong ito. Ama, ina, at saka anak niya, nakayuko lang. Bubulagayin ko ito. Ito. Ito lang sila. Uy! Anong ginagawa dyan? Kanina pa ko hanap ng hanap sa inyo. Hindi ko kayo nakita. Andito lang pala kayo, ha? Umalis na kayo dyan. Kala nyo, ha? May isahan nyo ako. <laughs> Tarantado ito mga to, ha? Tarantado ito mga to. Nakayuko lang. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw tumingin, oh. Ayaw, oh. Ito, oh. Parang malaking problema nito. Oh, tingnan nyo, oh. Parang may problema to talaga, eh. Yan. <laughs> Ang laking problema nito. Oo. Yan, oh. <laughs> Alam nyo guys, kung mapapasyalan nyo ang lugar na to, paganda ng paganda itong park na to dito sa Lapu-Lapu kasi ang daming araw-araw mayroong mga caretaker na naglilinis ito. Ini-improve nila tong lugar dito sa plasang ito, dito sa kinatatayuan natin dito sa bandang ito. Ay dito nila ilalagay daw yung statue ni Lapu-Lapu
Paano masabi? Paano masabi?
at saka yung kay Magellan nung nangyari sa fifteen twenty-one, yung bakbakan dito sa Mactan, ay lalagyan daw nila dito ng statue nung mga kasamahan ni Magellan, yung sinasakyan nilang barko Yung galleon trade at saka kay Lapulapu, yung mga kasamahan Lapulapu ay dito daw nila, dito daw nila gagawa ng mga statue.
Hindi totoo yan.
So yun, hintayin na lang natin yan kung kailan yan mangyari ito. At talagang mangyayari daw dito yan.
Uh, will you please repeat it?
Yan guys, puntahan natin yung uh, kung saan nakalagay yung paintings ni Lapulapu na na-preserve dito sa kanilang sa kanyang plaza dito. Yan, puntahan natin guys. Ito, yun, ito yan, ang linis, ang linis ng paggawa dito. Ang ganda ng pagka-preserve nila. So ito yung history ng nangyari dito sa Lapu-Lapu. Yan. Diba? So makita niyo guys, yan yung nakalagay Lapulapu here in. So basahin niyo na lang, mahirap na magbasa. <laughs> Yan. So ngayon, puntahan natin yung paintings ng Lapulapu, yung Battle of Mactan. Ito. Yan guys, makita nyo yan. So ang gandang pagkagawa niyan. Ayan. Ito nasa gitna. Itong nasa gitna si yan si Lapulapu at saka si Magellan. Yung dalawang yan. Yan ang sagupaan nila dito. At sinasabi na dito sa bandang ito, yan, yan sa bandang yan, ay dyan nangyayari yung Battle of Mactan. Dyan. So, at dyan din nila gagawin yung pagdaraos nila ng Battle of Mactan. Yan. Ang re- reenactment ng pangyayari sa Battle of Mactan ay dyan nila gagawin tuwing taon. Kada yung yearly yung pag-celebrate nila. At ngayon, dahil sa pandemic, ay hindi na nagawa nila yon dahil iniiwasan talaga yung COVID nineteen. So ito guys, dito na lang titingnan natin yung Battle of Mactan na nasa painting. Yan. Yan. Si Lapulapu at saka si Magellan. Yan, yung dalawang yan. Sila yan, nasa gitna, nasa gitna.
Ang dami palang mga guard dito. <laughs> Ito oh, sa garden. Ang daming nakagwardiya. Oo, ang daming guard ito. Yan. Titingnan natin itong isa. Huy! Anong ginagawa mo dyan? Huy! Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Ayaw, ayaw papansin. Ayaw pa, ayaw tayo papansinin. Ayaw papansin eh. Huy! Huy! Huy!
Sira ulo.
Paano masabi? Paano masabi?